Good morning, guys. Panibagong araw, panibagong biyaya ng Panginoon. Welcome sa ating Kwento sa Biyahe Episode 2. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ano ba ang the best na motor para sa'yo? Scooter ba o manual? CVT ba o dekadena? Marahil yung iba sa inyo ay nag-iisip na kukuha ng motor, either scooter or dekadena. Pero nakadepende pa rin talaga ito kung ano ang preferred ninyo. Bibigay lang natin ang mga pros and cons ng scooter at saka sa mga manual na nakadekadena na mga motor. Magsimula muna tayo doon sa scooter, no? Gaya nitong dinadrive natin ngayon, Yamaha NMAX V3 scooter type, naka CVT. Ayan. So ang mga advantage naman ng mga naka-scooter, eh, ang pinakaunang advantage talaga is very convenient, no? Talagang comfortable. Hindi masyadong mahirap i-drive sa mga beginners. Wala siyang clutch, wala siyang cambio. And ano na lang, hihiritan mo na lang talaga. Ayan, throttle control na lang talaga, tsaka balance sa mga beginners. Okay, yung ibang mga scooter naman na may gulay board is pamalengke. Okay, pamalengke. Yun ang advantage nito, comfort, madaling i-drive. Okay, wala ka gaanong iniisipin, magka-clutch ka, magkambyo ka. Isa din sa advantage ng scooter ay may malalaki silang storage seat or yung compartment box na tinatawag or U-box. Okay, malalaki na yung mga U-box nitong mga to. So malalaki yung compartment ng mga scooter. So talagang for convenient talaga ginawa itong mga scooter na to. Ayan. Tapos isa pa na advantage ay hindi ka na mag-a-adjust, wala kang kadena na ina-adjust, no?
Wala kang linilinisan na kadena. Although itong CVT ay pinapalinis, pero matagal bago mo siya mapalinis. Ayan, hindi mo iniintindi yung lilinisin mo siya every week, i-adjust mo yung ano mo doon. Kasi sa RS parang isang linggo yung kadena niya ay lumuluwag, so kailangan mong higpitan na naman, i-adjust mo, or every after 2 weeks ganun yung nangyayari. Kasi pinangdi-daily ko kasi yung ano na yun, RS ko dati, yung semi-manual na motor ko. May cambio siya pero wala siyang clutch. So yun yung una, convenient, comfort, malaki yung mga storage box, storage seat. Ito nga may lalagyan pa dito eh sa dalawa dito sa aking NMAX. Ganoon din sa mga PCX, no. Ayan. So may cruising ano na din siya, footboard, yung ibang mga scooter. So yun yung mga pros ng scooter na to, no. Very convenient talaga siya ang i-drive. Tapos doon naman tayo sa disadvantage pag ikaw ay naka scooter, no. Disadvantage, pinakauna talaga nakikita ko na disadvantage nito. Ay, doon muna, balik tayo pala sa pros. Mayroon pa akong naisip na isa sa scooter. Sa pros is yung pag maulan tapos basa yung kalsada. Ayan. Doon naman nagsha-shine tong scooter kasi very safe ang paa mo, sapatos mo. Hindi ka mababasa kasi nga may footboard. Hindi kagaya ng mga manual na foot pegs lang, nakalabas pa rin yung paa mo. So pag may mga basa, hindi mo pwedeng idiretso, kailangan magminor ka. Di kagaya ng mga ganito scooter is kahit may mga basa-basa, may footboard ka, nakatago yung paa mo, hindi mababasa yung sapatos. So sa disadvantage naman tayo pag sa mga scooter, isa nakikita ko is yung pagka mas matakaw siya sa gas kumpara sa mga manual, no. Halimbawa 125cc na click tapos 125cc na RS, mas matipid yung RS na manual, semi-manual. Mas matipid yon yung dekadena kaysa sa CVT na 125cc.
So the same sila ng engine, pero hindi sila the same ng consumption ng gasolina. So yun ang disadvantage din nun. Ito NMAX ko is nakaka 36 to 38.4 lang ako, mga ganun lang. 36, 38, 39. Minsan nakaka 39 ako pag long rides. Ayun na napansin ko dito, mas matipid siya pag long rides, yung hindi ka masyadong nag-stop, tigil, ay stop, tigil, stop, arangkada, stop, arangkada. Yung diretso lang na fix lang yung takbo mo, mas matipid siya eh. So ang disadvantage talaga, mas matakaw sa gas tong mga CVT na mga motor. Isa pang disadvantage nito is nangangamoy ang CVT nito pag yung long rides na laging pataas, ganyan. Kasi yung isang kaibigan namin, nag long ride sila, kasama nila yung isang NMAX V2, isang ADV 160, yan. Tapos may sinulong silang pataas na ano, na part. Eh ang tagal ng mga malayo kasi, pero puro paakyat. So ang nangyari is nangangamoy na yung kanilang CVT. So tumigil muna sila para pahupain yung init ng CVT. Pag kadena ka, kahit harabas mo ng harabas, walang problema. Pag nakakadena ka, talagang walang delay ng power output kasi hindi na nabibinat yung kadena eh. CVT nabibinat pag nahihirapan siya. Ganon. Yung scooter na kasama din namin nung nagdangkalikasan kami, ganun din, nangamoy din pag parang nag-overheat yung CVT niya. So yun yung disadvantage, no. So kailangan pag maglo-long rides din tayo, lalo na pag mga matarik yung pupuntahan natin, so kailangan natin mag-stop over, pahingahin natin yung ating CVT, no. Doon naman tayo sa manual. Ang disadvantage, mga cons ng mga semi-manual or manual mga declutch. Unang-una na dyan is walang lalagyan ng U-box. <laughs> Ganun din. <laughs> Kung anong opposite ng scooter, walang U-box, walang compartment, <clears throat> walang lalagyan. Kailangan mo talagang mag-install ng top box para may malagay ka sa motor mo. Disadvantage. Nababasa din yung paa mo pag tag-ulan, pag mabasa yung kalsada dito, lalo na sa probinsya. Lubak-lubak kalsada namin dito. So mababasa yung paa mo. So ganun din sa comfort, madalas kasi yung mga manual, Eh maliit ang mga upuan ng mga yan, hindi sila yung sobrang laki, no? Gaya ng mga scooter na malalapad, malalambot, ayan. So mako-compromise talaga yung comfort mo sa mga manual na motor. Okay, yun ang disadvantage din noon sa mga motor na yun. Okay. Tapos I think parang yun lang naman ang disadvantage nun eh. Doon tayo sa advantage naman tayo doon sa mga pros ng mga semi-manual. Pros ng mga semi-manual or manual ng mga motor is matipid sa gasolina. Okay. Matipid sila. Kahit nga yung Winner X umaabot pa ng 50, 50 per kilometer o mahigit. Lalo na pag pinalitan mo pa ng sprocket set. Okay, pinaliitan mo, mas titipid pa yon pag ganun ang ginawa mo. Ang daming sasakyan. 754. So yun, matipid. Yung 1 RS ko nga 125, eh matipid na. Ang ano nun sa website ng Honda parang 63 kpl. 63 kpl yan. Matipid yung RS ko na yun, lalo pag pinalitan mo pa ng sprocket. Okay, saka madaling magpalit sa mga dekadena, madaling magpalit ng sprocket set. So gusto mo magpalit, bili ka lang sa mga kasa. Ayan. Pwede ka rin na magpalit dito sa CVT, pero hindi basta-basta eh. Mako-compromise yung power pag halimbawa lagyan mo ng CVT na pangduluhan, eh wala ka ng pang-akyatan. Mas malaki yung power loss dito sa scooter kaysa sa kadena. Di kadena kasi pag naka-engage na, permera, unti lang yung power loss noon. Talagang pag binanatan mo yun, talagang hihilain ka talaga. Kahit yung mga 125cc, iba pag kadena. Okay. Yun yung advantage naman ng mga scooter. Tsaka hindi ka maboboring pag nagda-drive. Kung ikaw yung tao na madaling maboring, gusto mo yung habang nagbabiyahe ka, gising na gising ka, yun, kunin mo manual, di clutch. Na lagi kang magka-clutch. Tsaka Pwede pang track, advantage din ng mga ano. Ito pinanta-track lang din naman nila, pero iba yung thrill pag naka-manual ka eh. Pag nasa circuit ka, nasa track ka, iba yung thrill. So yun guys, yung ating ano ngayon, video ngayon. At thank you for watching our video. I hope na nakatulong itong video sa'yo. Morning, sir.
Pero sinelas ka.
Doon sapatos ko, sir, sa taas. Sir Clifford, buti na lang hindi tayo alas 8. <laughs> Yung HR namin yon guys. Buti na ang 7:57 tayo nakapasok. Ay. Bye guys, see you on the next vlogs.